Kaliwa't kanang kilos protesta sa anibersaryo ng People Power Revolution, ikakasa ng ilang grupo. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Isang araw bago ang mismong ika-38 anibersaryo ng EDSA Revolution, ikakasa ng iba't ibang grupo mula sa magkakaibang sektor ang malawakang Black Friday protest. Isisigaw ng mga grupo ang kanilang pagtutol sa pagbabago ng konstitusyon sa gitna ng mga mas mahalagang issue na dapat ay unahin ng gobyerno. Nabatid na umaga pa lamang, magkakaroon na ng mga programa sa Bantayog ng mga Bayani. Nasasabayan din ng mga programa sa tapat ng Department of Agriculture. Magmamartsa rin ng mga IP group sa Mendiola, habang mayroong ding programa ang labor group sa tapat ng Dole. Ilalabas din ang Tumindig mascot sa UP Diliman at ang isang protestang kabibilangan ng mga estudyante at simbahan laban sa charter change sa PGH at Taft Avenue. Sa araw naman ng linggo, kasado na rin ang mga programa sa tapat ng EDSA Shrine. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.